Ayan, natapos na natin mga box. Yung saranggola natin na isasali natin sa contest sa San Roque. Ayan. Bali three days ko itong ginawa. Ayan. May kulang pa to mga box. Pipinturahan natin to. Ayan. Ipipintura natin sa propeller natin. Sa ilisin natin. Parang engine yung style eh. Ayan. Ayan. Pipinturahan natin siya. Ayan. Yan na lang yung kulang niya. Tapos mamayang hapon, papaliparin natin to. Testing. Kumbaga, titestingin natin. Ayan. So, parang worth it yung pagod ko pag lumipad siguro to. Sabi ko, pag kahit hindi ako manalo mga box, lumipad lang, okay na ako. Satisfied na ako dyan, kahit hindi ako manalo. Ayan. Kasi yung criteria nila eh, parang recycled. Nag-YouTube ako, wala pa akong nakitang ganito eh. So siguro first time tayong gumawa ng ganito, no, na style. Kasi lahat, ito may, may, may gumagawa na ng ganitong tawag sa amin dito, gantang-gantang. Maraming beses ko na itong ginawa. At saka sa iba, gumawa na sila. Pero yung ganito, wala pa. <laughs> So first time sana lumipad mamaya, no? So ayun mga box, pipinturahan na lang natin mamaya for finishing. I-retouch ko yan para malinis tingnan. May pintura pa yan. So hanggang dito lang muna mga box. Maraming salamat sa panonood. At siyempre, ayun, good luck sa mga sasali doon sa San Roque bukas. Bukas Friday eh. So bukas na. Yung good luck na lang. Uh, matalo manalo, sana happy pa rin tayo. Ayun, maraming salamat mga box. Hanggang sa muli.